Hello guys, good morning. So to this video guys, magluluto tayo ng tinimtimang saluyot recipe ng mga Ilocano. So ayan guys, let's start. I-show ko sa inyo yung pagka-ingredients na gagamitin natin. Napakasimple lang. Ayan, so here we go guys. Intro, pasok! Hello guys, good morning to this video guys. Agimarit tayo iti saluyot wenno tawagin dati English nga jute mallow. Ayan, ito guys ay napakaraming benefit sa atin ito. Napaka healthy itong dahon na to na green leafy vegetable. Ayan, agi daduma handa ka ti kastoy ta nagalis ko na da. Ngem di da mo nga ti pagluto ti Ilocano ket ipangat da ti suka nga adu ti um, bawang ken sibuyas na nga kanda ti dry fish wenno dry shrimp. Ayan, naimas daytoy kakabsat. So tatangarot agimarit tayo. Hmm, nagimas daytoy nakakita di Asian store guys, ti sayakon ni. Hmm, nagimas. Alan tayo amin ti bulong na. Oh. Agimula na kumangam amo bukil na. Nag-order na ti Amazon idi ngem hapo takangin ngina kakabsat. Ang kumay turid tingina na. Ayan. Ayan, samahan nyo ako guys para magluto tayo ng tinatawag na pinangat sa suka. Ayan, naimas daytoy kakabsat. Mm. Ay ito yun, sino agsidsida kanyayo kastoy? Jute mallow, nga tawtawagin dati Ingles, wenno saluyot. Nga makapasuyot, kunada dagijay Ilocano no kwa. Na si Dayo, kunada no. Saluyot, hmm, makapasuyot, kunada no kwa. Hmm, saan, naimas daytoy. Mm. Padasin tayo nga imula ito tangkay na. Barang mabiyag kakabsat. Ana, imula tayo to. Ayan, so ayan guys. Pag na eh, linisan ko na to, nahimay ko lahat, lulutuin natin. So yan na guys, ang ating ingredients sa pagluluto ng tinimtimang sa saluyot or jute mallow sa English. Optional lang guys kasi wala akong dry shrimp. Uh, dilis ang aking gagamitin. Maraming garlic. Mag-a-add din ako ng uh, chili, apple cider suka. Masarap yan guys. And yan guys, bagoong. Ayan, simple lang guys itong ating lulutuin for today. Pero ito yung napakasarap na uh, recipe ng mga Ilocano. So ayan, wag na natin patagalin. Lutuin na natin guys. So yan guys, start na tayo magluto ng tinimtimang saluyot or jute mallow kung tawagin. So ayan, pakuluhan na natin itong ating bagoong.
Ayan, so hintayin natin kumulo yung ating bagoong bago natin ilagay yung ating maraming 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 garlic para masarap yung ating tinimtimang saluyot. Mm, apo, kagagi kapil tayo patis nagasang nga sili, tano na imas. Ayan. So, dayta, nag burburike, ikapil tayo daytoy nagadu nga bawang. Dahil ito pang paimas tayo guys. Then, itong ating sili para masarap yung ating tinimtiman. At ilagay na natin itong ating dilis. Optional guys, kung wala kayong uh, dry na shrimp, pwede itong dilis. Ayan. Ayan, hintayin natin kumulo ulit. Then, ilalagay na natin itong ating jute mallow or saluyot sa Tagalog. So, takpan natin guys hanggang sa kumulo. Then, ilalagay natin yung jute mallow. Ayan, check natin kung kumulo na. Ayan, kumulo na guys. So, ayan, bago natin ilagay yung jute mallow or yung ating saluyot, maglagay na tayo ng pangmalinamnam natin, vetsin, para malutong-luto. Ayan. Then, as of now, ito na yung ating jute mallow saluyot. Ito guys ay masarap. Marami ito sa Pilipinas, sa tropical country. Ayan. Itong jute mallow guys ay maganda ito, mainam, napakaraming health benefits na makukuha natin ito. So hindi ko lang siya mababanggit, napakahaba na ng ating video. So ayan. So takpan natin itong ating jute mallow. Lutuin natin siya in three minutes. So yan guys, i-check na natin ang ating tinimtiman. Ayan, napakasarap. So ayan, ilalagay na natin yung ating last ingredients, yung ating suka. Ayan, para masarap. Ayan, then takpan natin saglit para pakuluan ng konti at ihahain na natin ang ating jute mallow saluyot tinimtiman Ilocano recipe. Ayan. So yan na guys, luto na yung ating tinimtiman. Si-serve na natin. Yummy! Ayan. So yan guys, ayan, tikman na natin ang ating tinimtiman bago natin i-serve. Ayan, tikman natin.
Wow! Sakto guys, ang sarap yung apple cider na ginamit ko na pinang suka, pinang timtim. Ayan, nakaim-imas kakabsat. Ayan. Agluto kayo matikas to guys, tinimtiman na saluyot. Ayan, nakaim-imas. Ayan, so hanggang dito na lang tong ating video guys. God bless us all. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. I-click na rin ang ating notification bell para pag may bagong upload si Kuya Joemar ninyo, manonotify kayo. So, bye-bye!